What's up? Balayong. Ito na yung request nyo. Dito ko na ilagay. You know? ilagay. Ayan o. Ayan. Ito naman dito. Dito ko na ilagay yung isa. Hmm. Kaya kita ang kita. Hmm. Ayan you know? o. Oh, Ako. Hindi ko na papa kita kung taga rito ka kunin mo na sayang yun pambaon para makahabol oh ang aga pa oh. anong oras na ba 6.16 makakabol pa yan mga boss let's go yan good morning good morning Kakaro yan bagong gising lang tayo ngunit in natin tong pabakas natin sayang pambaon lang baka makahabol dalawa to mga boss yan nander na napanood mo ngayon lang Ayan. Yung si brother, tatay sana bumalik. eh lupi makala, sa duara tan, duara. Ha, duara? Eh, duara. Hmm, duara, sige, alam mo yun. Panabutan ka mano. Panabutan ka. Sige ka. Simulak jadi Sige, Ang gapon niya kara. Boss, taga saan ka, boss? Bulingit. Bulingit. Oh, shout out sa kay Busing, taga Bulingit. Sa mo na panood, boss? Uh, sa cellphone. Cellphone, hindi niya alam. Alright, alright. Sige, let's go, let's go. Pangatlong hunter. Yan. Yung orasan natin to si brother, tapos si... Ito si, ano natin, tropa natin. 8 minutes and six, six, 16 seconds. Ay, sa ating trupa na taga Bulingit. Okay, tignan yung maigi. Makukuha nyo yan, dalawa yan. Yan, tatlong hunter natin ngayon. Dito natin makikita kung pwede silang magsundalo, kung kaya nilang mag ng isang bagay. Oras, 10 minutes in 18 seconds. Ito, taga Bulingit. Taga Balayong. Taga Balayong din to. <laughs> ha? Ah? <laughs> Hindi. A, nandyan lang yan. Hanapin nyo. Nandyan lang yan. Oras. 11 minutes in 10 seconds. 12 minutes na mga tol. Yan. Ito na yung pinakamatagal. Ma, nakuha na Lander yung isa. Lander, Lander. Yun, nakuha niya na yung isa. Meron pang isa, meron pa. Meron pa yung isa. Meron pang isa, meron pang isa. Hanapin nyo. May isa pa dyan. 13 minutes and 53 seconds. Bago mag 14 minutes. Okay, dito na. Shoutout sa mga dumating na tatlong hunter. Yan, shoutout kay Bayaw. Yan, Bayaw ko din to. Yan, si Idol. Shoutout. Yan, wala silang kaalam-alam. Kasi nung pumunta ako dito, walang tao. Yan. Kaya sino pwedeng kumuha dyan? Sige, lara ka mo na ba Paano ulit balon mo? <laughs> anap yun. Nakuha na yung lander yung isa. Hmm, sige, anap. Eh, uh, ni man, ni malara. Mukhang ang tadala. Hmm, ni eh. Sige, nandyan lang yan. Anapin nyo. Time remaining, 17 minutes and 35 seconds. Lah, kalah, lid kalah. lid na daw si Bayo, alis na daw siya. Orang ni sakei Bantay nyemong. Nala, nala, tapi tak kebuli ngit. Eh, di mana ya? Bayang? Enggak, Congratulations idol. Picture tayo, picture tayo tol picture tayo tol Ye, okay, salamat salamat bos ang shout out sa mga tropa natin na taga dito sa balayong kasi brother shout out shout out ang gapit picture, picture.